Kamakailan ay naglabas ng listahan ng mga long weekends. Maraming taong na-excite dahil pwede nang magplano ng mga bakasyon. At syempre, dahil malayo pa ay alam mo na mga dates, eh makaka-avail ka pa ng mga early bird promo rates. Ang saya, di ba? Kaso lang, ito naman ang downside ng mga iyan. Madalas ang ina-anticipate ay yung bakasyon at hindi na yung dahilan bakit may bakasyon. Siyempre, pag may holiday, may dahilan, di ba? At ito ay dahil may mga espesyal na araw, tao o pangyayari na pinakikitaan ng pagpapahalaga. Madalas, parang ang mismong bakasyon dahil sa di umano'y pagpapahalaga sa dahilan ng bakasyon, ang siya pang nagiging dahilan para makalimutan kung bakit may holiday. Basta ang mahalaga, walang pasok. Parang ganoon na lang ang nangyayari. Minsan pag tinanong mo mga bata kung anong meron, bakit holiday, eh hindi na nila alam. At kung alam man nila, eh tila wala na din silang pakialam. Di na nila nakikita ang relevance at tila halos wala na din namang nagbibigay ng halaga. Kahit sa holiday season ng Kapaskuhan, parang ang tuon na lang ay doon sa pinakamahabang bakasyon sa buong taon. Ngayong taon, ang Pasko ay papatak sa araw ng Linggo. Pero madami pa din ang nag-iisip kung magsisimba pa ba o hindi dahil nga daw Pasko, walang pasok. Iba-iba man tayo ng pananaw dyan at hindi man natin talaga tiyak ang tamang date ng pagsilang ni Jesus. Hindi dapat mawala ang pagpapahalaga kay Jesus at sa kanyang ginawa. Napakagandang pagkakataon sana ang panahon ng Kapaskuhan para maalala ang ginawa ni Jesus dahil siya naman talaga ang dapat sentro ng pag-celebrate nito, di ba? Pero sa kabila ng ating pagkalimot at kawalan ng pagpapahalaga, ay nananatiling totoo at laan pa din ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Ang sabi ng Bible, pero ipinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Pinapakita ng verse na ito na sa kabila ng ating kawalan ng kakayahan at pagkukulang, ay nariyan pa din ang Diyos at ang kanyang pagmamahal sa atin. Kabilang ka ba sa makakalimot kay Jesus? O kabilang ka sa magpapaalala sa mundo sa kanyang dakilang pag-ibig? Naway dumami pa ang mga taong magpapahalaga kay Jesus, hindi lamang sa ganitong panahon, kundi sa araw-araw. Dahil ang pinakamahalagang mensahe ng Biblia ay ang pagsilang ng nag-iisang tagapagligtas na walang iba kundi si Jesus. Sa pamamagitan niya ay matatagpuan ang kapatawaran at ang buhay na walang hanggan. Makiisa ka sa pagbabahagi ng mensaheng ito at asa ka pa.